Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon. Dalawang sundalo patay, 7 sugatan sa ambush sa Basilan. 3.4 million pesos na halaga ng shabu nasabat sa dalawang lalaki sa Marawi City. Tatlo patay, isa sugatan matapos mahulog ang isang pickup truck sa isang bangin sa Benguet.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan. Ngayon,
Dalawang sundalo ang kumpirmadong patay habang 7 ang sugatan matapos silang tambangan ng mga armadong grupong miyembro ng Moro Islamic Liberation Front o MILF sa Upper Cabengbeng, Sumisip, Basilan nitong Miyerkules ng hapon. Nauwi pa sa engkwentro ang pangyayari na nagresulta sa pagkasunog sa isang military truck ng 32nd Infantry Battalion ng Philippine Army. Ayon kay 101st Brigade Commander Brigadier General Alvin Luzon, ang insidente ay resulta ng miscoordination matapos bumisita ang ilang tauhan ng United Nations Development Program para pag-usapan ang isang proyekto sa lugar. Naniniwala pa si Luzon na posibleng mga peace spoiler umano ang may kagagawan ng nasabing trahedya. Agad na isinugod sa pagamutan ang mga sugatang sundalo habang patuloy na nakikipag-ugnayan ng mga militar sa pamunuan ng MILF sa Basilan para sa investigasyon. Nasabat ng mga operatiba sa isang buy-bust operation ang nasa 3.4 million pesos na halaga ng hinihinalang shabu sa Barangay Poblacion, Marawi City, Lanao del Sur nitong Miyerkules ng hapon. Sa ulat ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA BARMM, kinilala ang dalawang suspect na sina alias Muning at alias Ale. Nakuha sa dalawa ang kalahating kilo o 500 gramo ng shabu at iba pang ebidensya. Kasalukuyang nasa kustodiya ng PDEA BARMM ang dalawa na mahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Tatlo ang nasawi at isang sugatan sa isang aksidente sa Kamanggaan First Gate, Barangay Ukab, Itogon, Benguet, Kamakalawa. Kinilala ang mga nasawi na sina Jefferson Amayag Oplas, 29 na taong gulang na driver, Ruvelin Agapinan, 27 anyos, at Charles Oplas, 21, parehong pasahero. Ang mga biktima ay pawang residente ng Luneta, Antamok, Barangay Loakan, Itogon, Benguet. Ang sugatan ay ang 14 na taong gulang na si Luisito Bacoco. Ang mga biktima ay sakay ng isang Toyota Hilux Conquest na papuntang Baguio City nang mawalan ng kontrol ang sasakyan at sumalpok sa concrete barrier. Matapos nito, tumaob ang sasakyan at nahulog sa isang bangin na may lalim na 100 metro. Idineklarang dead on the spot ang mga batang Oplas habang isinugod naman sa ospital sina Jefferson Oplas, Agapinan at Bacoco. Si Bacoco ay kasalukuyang nasa stable na kondisyon. Sa kasamaang palad, pumanaw din sina Jefferson at Rubelin habang ginagamot sa ospital. Patuloy ang investigasyon ng mga otoridad upang alamin ang sanhi ng aksidente. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.